Good afternoon, Mister President, distinguished colleagues. Kung natatanda niyo po, during the budget hearing last year ng Committee on Finance, akin pong tinanong ang mga opisyal ng Bureau of Customs tungkol sa dalawang Bugatti Chiron na nag-viral sa social media dahil pagala-gala ito sa mga kalye ng Metro Manila. Ang Bugatti Chiron ay isa sa pinakamahal na sasakyan sa buong mundo na nagkakahalaga ng three million U S dollars kada isa. Ulitin ko po, three million U S dollars kada isa. Madami na pong nangyari mula nung araw na yon. Panoorin po natin video.
Bugatti Chiron. Uh, yung backup niya, G sixty-three Mercedes Brabus. So, chinek ko po yung presyo ng Bugatti Chiron. That's three million U S dollars ang tag price. Ang tanong, nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye? Sa nito?
Tiningnan nila yung twenty nineteen onwards, uh, twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three. Wala pa ho, walang record sila nung wala po.
Wala talaga. So therefore, ibig sabihin, ito po ay nakalusot.
Ayon sa customs, mismo mga may-ari ng sasakyan ang nagsuko ng mga luxury cars.
Isa rin po si Senator Raffy Tulfo, no, na nagbigay sa amin ng tip dyan. No. Meron na rin po kami mga intelligence uh, information regarding these.
As early as now, medyo kinukongratulate ko po ang Bureau of Customs for recovering one of the two Bugatti Chirons last February nine. Pero, Mister President, bago nakamtan ang tagumpay na ito, sandamakmak na kapalpakan muna nangyari at nakapasok itong Bugatti Chiron nito nang walang record sa customs at narehistro pa sa L T O. Mister President, I come before this chamber because of the irregular irregularities that have been flagged to me regarding these Bugattis. Una po, nung ito ay tinanong ko noong Nobyembre kung nagbayad ba ng customs duties ang mga ito, agad akong sinagot ng wala sa records ng Bureau of Customs na ito'y nagbayad ng duties and taxes, itong dalawang Bugatti. They confidently told me that they looked at the records from twenty nineteen onwards at wala daw talaga, sa nakita niyo po kanina sa video. They said that before the Senate budget deliberations and they would not say that if they had no basis. Ngayon po, bilang pag-follow up ko sa nangyaring ito, dahil nga may nag-surrender na ng isang Bugatti, akin pong pinabackground check ang registration ng dalawang Bugatti sa L T O.
Ang blue na Bugatti na may plate number na N I M five four four eight ay lumilitaw na nakarehistro sa pangalan ng isang foreigner na si Tu Trang Nguyen. At ang pulang Bugatti na may plate number N I M five four five zero ay nakarehistro naman kay Meng Junzhu. Sa pag-aaral ng mga dokumentong pinasa nila sa L T O upang ito'y marehistro, makikita na itong dalawang sasakyan ay magkasabay na prinoseso. Pareho itong in-import ng Frebel Import and Export Corporation na ang bill of lading ay may petsang December twenty-four, twenty twenty-two. At ito ay sabay na narehistro sa L T O noong May thirty, twenty twenty-three. Ngayon, ang tanong ko po, paano ito narehistro sa L T O kung hindi ito nagbayad ng customs duties? Ayon sa sinasabi ng mga nakapanayam natin dito noong Nobyembre. Salungat ito sa mga dokumentong sinumite sa L T O kung saan may kambal na Certificate of Payment ang dalawang Bugatti na ito na inisyu ng Bureau of Customs. Noong December twenty-seven, twenty twenty-two, nagbayad ng mahigit kumulang na twenty-four point seven million ng Frebel Import ng customs duties ayon sa record na naisumite sa L T O. Ang Certificate of Payment na ito ay pirmado ng Customs Collector na si Harold Agama at ng examiner na si Rosario de Leon. Sabi ng mga customs officials dito nung budget hearing, walang binayad. Pero ang sabi ng dokumento na pinasa sa L T O, meron. Saan po nangyari ang himala, Mister President? Noong panahon na ito, twenty twenty-two, ang Customs Commissioner ay walang iba kundi si Yogi Filemon Ruiz. Marami akong nakukuhang balita na maluwag ang customs sa mga information or importation ng sasakyan noong mga panahon na yon. Sa madalit salita, maluwag asin, maluwag ang smuggling. At sino naman itong si Yasser Abbas, na Director for Imports and Assessment Services ng Bureau of Customs? Sa kanya dumadaan ang pag-approve ng mga pumapasok ng mga sasakyan. Ano ang nangyari dito? Mister President, sanga-sangang problema po ang nais ko mabigyan diin ngayong araw. Una po, ang smuggling. Makikita po natin na may nakagawa ng paraan para mag-import ng mga luxury vehicles nang hindi nagbabayad ng karapatang buwis. Ayon sa kaduda-dudang Certificate of Payment na sinabit sa L T O, twenty-four point seven million lang ang binayaran ng kada Bugatti owner. Pero kung i-compute ito, mahigit two hundred seven million kada Bugatti ang estimated duties and taxes na dapat sana nakolekta ng gobyerno. Ibig sabihin, naluging gobyerno ng one hundred eighty-three million pesos kada sasakyan or a total of three hundred sixty-six million pesos ang nalugi.
Ito kung tunay. Ito ay kung tunay ang mga dokumentong sinumite nila sa L T O. Tinawagan po namin ulit ang Customs tungkol sa Certificate of Payment na ito. Ang sagot po ng Customs kaninang umaga sa amin ay doubtful daw po sila sa legitimacy ng mga dokumento na sinabit sa L T O. Hindi pa po kami, kami kayang idiretso. Pangalawa, Mister President, may problema po ang L T O sa kanilang registration process. Paano po ito nakalusot? Napakarami na pong pagkakataon na may mga smuggled luxury vehicles na narehistro ang L T O. Siyempre, sasabihin nila, tiningnan nila mga pinasang mga papeles at ito'y wala namang kahina-hinala sa kanilang nakikita. Ito na nga ang gusto kong matutukan natin dito. Sana maisaayos na ang modernization program ng Customs para madaling mag-coordinate ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng L T O. Dehado po ang taong bayan dito. We have to implement already the National Single Window Program. Itong Customs, they keep on delaying it sapagkat sila ay kumikita dito. Just this year, we gave them a budget of more than one billion pesos for their modernization program. This should be utilized to enhance our ability to collect customs duties efficiently. Napakamakapangyarihan po nitong mga Bugatti owners. May galamay sila sa napakaraming ahensya ng gobyerno. At ayon sa isang article, itong si Trang Tu Nguyen, na isa sa mga may-ari ng Bugatti, ay isang insidente ng na-involve siya na isang Ferrari F eight pumasok sa EDSA bus lane. Ibig sabihin, marami pong exotic cars itong taong ito. Ano ba ang trabaho o negosyo nito sa Pilipinas? Kung legit na ito ay may trabaho o negosyo, nagbabayad ba ito ng buwis? Malamang sa malamang ay hindi. Dahil kung nakalusot ito sa customs na mahigpit ang pagbabantay nga kung tutuusin, mas lalo pa sa B I R. Ilan pa kaya ang katulad ni Nguyen na may pribileyo sa customs, B I R, L T O at immigration? Mister President, according to our Constitution, tayo po inatasang mag-evolve ng progressive system of taxation. Ibig sabihin, mas mataas ang kita, mas malaking binabayaran na buwis. Pero base sa mga napag-alaman natin ngayon, ang progressive po ay hindi taxation, kundi tax evasion. Mister President, we need funds to run this government and to provide service to the people. Let us develop an effective system that would prevent tax evasion and corruption. Maraming salamat po, Mister President.
Una sa lahat, ah, gusto ko pong pasalamatin si Senator Raffy Tulfo. Dahil sa iyo na nailabas itong issue na ito. It was during your expose that meron palang dalawang Bugatti Chiron, ano, Chiron, Chiron dito sa Pilipinas. At tama po kayo, napakamahal at napakahirap bilhin itong mga sasakyan ito. I think there's only sixty in the world. And we have two.
Yes, Mister President, that has a base va- uh, value of about three million dollars each.
Yes, and there's only a few. That's why napakamahal yung resale value ng packet ng packet. So, tama po yan. Ah, talo yung gobyerno dito. At gusto natin malaman, Senator Raffy, with your expose, sino ang nagparehistro nito? Anong L T O office ang nagparehistro nito? Si, saan pong, unang-una, saan po nakapasok itong mga sasakyan na ito? Which port? Meron bang kasalanan dito yung P P A, Marina, aside from, uh, uh, the B O C, uh, on, on, on this particular issue? So we are one with you. That's why my suggestion to the staff, uh, i-refer na po ito kaagad sa Commit-, Blue Ribbon Committee para ma-subpoena na natin lahat itong mga agencies kaagad na to, and then, uh, tignan natin anong parusa ang maibibigay natin sa mga, uh, kasabwat dito sa krimen na to. I'm with you one thousand percent on this. And I know that's why Senator Bato is listening intently, because that is also a law enforcement issue. Uh, smuggling is, imagine kung nakakasmuggle sila na napakaganda sa sasakyan. Ano pang na-smuggle kaya nila before that? Could be drugs. Could be drug paraphernalia and equipment. So, um, I'm with you there. And also want to find out also the background nitong mga may-ari nito. Sino ba ito? May, ang yayaman na nila, ang yayabang pa. Puro mga foreign nationals daw eh. So imagine if foreign nationals can trample on our own, uh, local laws. Our national sovereignty is being tested here. Uh, we have to make, put a stop on these shenanigans. Uh, parang lumalabas sa mga agencies na ito, pera-pera lang. Di ba? Uh, kung sino mayaman, maski na foreigner. Makakuha na nga ng papeles na makatira dito sa Pilipinas. Nagpapasok pa sila ng ka-, isang katutak na mga smuggled vehicles na napaka-, napakamahal at hindi nagbabayad ng tamang buwis. So, congratulations. Kudos to you, Senator Tu-, uh, Tulfo, for that. Kudos to you.